Hi guys, welcome back again sa aking channels. So ngayon, uh, sobrang happy ako kasi sa wakas ay nabili na din natin ang uh, artificial leg ng aking ninong. So kung na-remember nyo yung nakapanood or yung di pa nakapanood, yung vlog six and seven ko ay nanghingi ako ng tulong about sa ninong ko. So yung vlog ko na yun ay pinost ko yun sa Facebook account ko. So sa awa ng Diyos, sa wakas may tumulong din, may nagdo-, may nag-donate para ma-, ma-, magkaroon ng artificial leg si Ninong. So unang-una, magpasalamat muna tayo sa Panginoon syempre kasi siya nagbigay ng blessings para mag-, magkaroon ng artificial leg si Ninong. So pangalawa, si Ate Gina Ibale, te, daghang kaayong salamat kay siya gyud usa sa nasa likod ani para mapalit ang artificial leg ni Ninong. Ang ikaduha, ang akong auntie, Auntie Jocelyn Gingging, te, thank you pud kaayo sa imong tabang. And ang sam, ang nag-donate sa mga nag-donate pod si Kuya Nick Bisuyo, ang tawag nako saya si Kuya Longlong, si Ate Giselle Husain, Gisay Husain. Thank you kaayo te sa imong tabang. Kang Nong Marcel, salamat kaayo nong. Kay Ate Mi Husain, thank you kaayo te. Kay Sir Ariel Habonero, thank you kay Sir. Kay, kay Ana Michin Ditalio, thank you kaayo Chen. Kay Nini Galindo, thank you, thank you kaayo ne. Kay Mary Ann Ganyola, thank you kaayo igsuon sa pagtabang kay Ninong para mapalit ang iyang artificial leg. So sa mga uban, kung naa pa ko'y nakalimtan, daghan kaayong salamat sa inyong pagtabang kay Ninong kay sa wakas na naa na gid siya ano, artificial leg. Happy kaayo siya nga napalitan na siya og artificial leg. Medyo nanibago, nanibago pa siya sa iyang kuan tiil. <laughs> Kay syempre nasanay nga wala, dugay-dugay pud uh, wala siya nag wa siya nag mga two years siguro nga wa siya ti, wa siya kuan uh, artificial leg.
So kaya di nato mopalit nga di na ta kinahanglan nga maghulat pa ta nga mag-viral ang atong video kay abi nimo kana pod nang mga sikat nga mo mga
Dugay-dugay pod siguro nga pagsuot di pa kay siya sanay. Medyo di pa kay siya maka kuan nga mo kay bago pa man kanang mga sikat nga nagatabang pod, syempre daghan pod na sila ginatabangan.
ben pod. So.
So dili gyud mag-viral ang imong video, dili kanang daghan ang mag-share, Di gyud di gyud ka basta-basta mapansin. Kanang ang ilang nag na napan naga bayan. Sorry, sorry, sorry. Ang ilaha gyud nga mapansin dayon kanang mag-viral. So, ang akong post, daghan tuod nag-share siya, abot siguro to siya og mga six hundred, ana seven hundred o five hundred ano. Pero di gid siya, wa siya napansin sa mga kuan jud kay syempre daghan pud na sila ginatabangan, labi na karon mga COVID, nga COVID. So kita na lang, so dako kay palakpak sa akong barangay San Martin Prosperidad Agusan del Sur kay ang tanan nga nag-donate ay taga-amo gyud. Si Kuya Nick, nasa Canada siya karon pero taga-amo na siya. Si Ate, Ate Gina nasa sa Germany pero taga-amo jud na gihapon siya. So dako dako kay kog thank you sa inyong tanan nga nagtabang kay Ninong. So bisag di tatabangan sa government, kita na lang magtinabangay kay di man sa tungod siguro pud sa kadaghan pud ginatabangan sa atong gobyerno, di gyud ta dayon mapansin nga mangayo tag tabang, di gyud ta di gyud dayon ta mapansin. So mangita na lang tag pamaagi para makatabang ta. So mao na ni ang una nato, ma- malay mo sa susunod naa pa tay matabangan otro na kuan na tao, di ba? Mag ano lang ta, mag mag maghiusa para makatabang ta sa uban. So please, please keep on watching my vlog para sa sunod mas more, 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 more pa ang atong matabangan. Mas gusto mao gyud na ang ako ang uh, goal nga mas daghan pa ang matabangan. So daghan kaayong salamat sa inyo guys. God bless sa atong tanan. And please like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you so much po.